Tubig is life. Ika nga, kaya napakahalagang magkaroon ng sapat at malinis na mapagkukunan ng tubig sa ating mga komunidad, sa syudad man o sa kanayunan. Pero agham nyo ba na marami pa rin sa mga kababayan natin ang umaasa sa tubig alat o salt water mula sa dagat at tubig ulan para magamit sa kanilang paglalaba, pagligo at maging sa pagluluto? Ganyan ang sitwasyon ng ilang kababayan natin sa Silaki Island sa Bolinao, Pangasinan. Kahit na napapaligiran ito ng tubig, pahirapan para sa mga residente roon na makakuha ng malinis at inuming tubig. Gaya na lang ni Nanay Lolita, walumpu't apat na taong gulang. Kinakailangan pa kasi niyang bumiyahe ng halos tatlumpung minuto patungo sa kalapit na isla para makabili ng malinis na tubig inumin. Para masolusyonan ang problemang ito sa malinis na mapagkukunan ng tubig, isang inobasyon ang ipinagkaloob ng Department of Science and Technology sa Silaki Island. Kung ano ang teknolohiyang yan at kung paano ito nakatulong kay Nanay Lolita at sa daan-daang residente ng Silaki Island, aalamin natin kasama ang ating D O S T Barkada na si Diego.
What is up? This is Diego with a J. Nandito tayo ngayon sa Bolinao upang puntahan yung isang community sa isang island dito para makita kung paano nga ba natulungan ng science and technology ang kanilang buhay. So bago tayo makapunta doon, nandito tayo sa isang port sa Bolinao kasi ito lang yung access point papunta doon sa Silaki Island. So yung travel time usually is forty minutes or fifteen to twenty. So yung forty minutes, pagka gagamit tayo ng barge, so yun yung medyo mas malaking boat, kasi dadaan pa siya sa isa pang island, yung Santiago Island, before tayo makapunta doon sa Silaki. So samahan nyo kami para makita kung paano nga ba nabago ng, again, science and technology ang buhay ng mga tao doon. Let's go!
Sa Pilipinas, nasa apatnapung milyon na mga Pilipino ang wala pa ring access sa malinis at inuming tubig. Ayon yan sa pinakahuling datos ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R noong two thousand twenty-four. Dahil yan sa kawalan ng maayos na pamamahala sa tubig sa buong bansa na dinagdagan pa ng epekto ng climate change at ang patuloy na pagtaas ng ating populasyon. Kabilang na sa nakararanas ng krisis sa tubig na ito ay ang isla ng Silaki sa Pangasinan.
Bolinao,
Tinatayang nasa sampung ektarya o ten hectares ang lawak ng isla. At ayon pa sa datos, halos apat na raang individual or ninety-five households ang naninirahan dito. Ang mga taga-Silaki, kinakailangan pang mamangka papunta sa kalapit isla ng Santiago o di naman kaya'y sa mainland Bolinao para lang makabili ng tubig. Tara, let's explore at samahan niyo akong makisosyo sa teknolohiyang ito sa Silaki. Dito sa Silaki, nakilala natin si Nanay Lolita, walumpu't apat na taong gulang at nag-iisa na lang sa buhay. Sa kabila ng kanyang edad, pilit pa siyang nag-iigib ng tubig para sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay.
Eh, ano hong ginagawa nyo ngayon sa araw-araw?
Eh, wala ko. Kung walang init, ay ulan, punta ako magkahoy, ganyan.
Mhm. Tapos pupuntahan nyo ho, mag, ano pa rin ho, tumutulong pa rin ho kayo?
Yung apo ko na nag-iinlat doon nung kahapon.
Opo, tumutulong ho kayo.
Eh, oho.
Ayun. Pero noon ho, paano ho pala kayo kumukuha ng tubig dito? Kasi nabalitaan ko ho, medyo hirap kayo dito dati.
Ay naku, sir, kamuntik ako na ano ng hangin. Pag ganun yung hangin, nagsakay ako ng ganito.
Aha. Dito ho, ganito.
Oho.
Ano ho, saan ho kayo pupunta noon?
Doon sa Binabalyan.
Ah, kukuha ko ng tubig. Mhm.
Nadatnan ako ng tubig. Iniwan ko na yung ano, ay, naghiram pala ako ng bangka pala.
Mhm.
Iniwan ko na yung bangka. Diyos ko, ligtas mo ako, Panginoon. Ayaw ko pang mamat.
Nasa gitna ho kayo ng dagat.
Doon, doon banda.
Doon sa kabila.
Doon sa ilalim doon.
Aha. Malakas ho yung hangin, nadala ho kayo.
Pag ganun po.
Pero ngayon ho, hindi na ho kayo nag-iigib doon.
Ay, ayaw ko na, hindi ko na kaya po.
Mhm. Pero saan ho kayo kumukuha ng tubig ngayon?
Eh kung may pera ako, bibili ako ng mineral.
Mhm.
Nagbili ako na kahapon, niligo ko yung kalating container.
Mhm.
Ang sakit di ko nung nagbalik-balik ako apat na bisi, nagbitbit ng timba.
Oho, oho.
Di,
Malaki ho yung dala nyo.
yung maliliit lang po dahil hindi ko na kaya yung malalaki.
Mhm. Tuwing kailan po kayo nag-iigib ng tubig?
Ah, doon.
Opo.
Bale, apat na bisis.
Apat na beses po.
Pero isang timba na lang ang bitbit ko kapag, oh,
Ang dala niyo po.
Bukod sa pag-iigib sa kabilang isla, ang pag-iipon ng tubig ulan ang isa sa naisip na paraan ni Nanay Lolita bilang alternatibong panghugas. Ganito rin ang sitwasyon ni Aling Ana na halos tatlumpung taon nang naninirahan dito sa Silaki. Halos tatlong dekada na rin silang walang mapagkunan ng malinis at ligtas na inuming tubig.
Noong unang panahon, nag-iigib kami sa kabilang isla, tapos pag bumibili kami ng mga pagkain doon sa bayan.
Mhm. Oo. So ano pong ginag ano pong Nakukuha niyo po dito sa isla? Nagtatanim din po ba kayo?
May mga tanim din po ako diyan, tapos sa dagat.
Mhm. Pero mostly po sa dagat. Tas po yung ibang tubig, pagkain, sa isla na, ibang isla na po. Gaano po kalayo yung isla dito?
Mga thirty minutes, gano'n.
thirty minutes. Ano pong, so bangka po yun?
Opo.
Papunta pa lang po yun?
Mm, tapos pabalik bangka ulit.
Pabalik. Eh, gaano ho kagastos yung pagkuha ng tubig pa lang tsaka mga pagkain?
Ano oo, dalawang litro back and forth na po 'yun.
Back and forth. So mga magkano po sa isang buwan kaya nagagastos ninyo?
'Pag nag-igib kami sir, twenty gallons one week.
Ng tubig. One week po yun. So, apat na beses po sa isang buwan kayo talaga ano, nagpupun-, nag-iigib.
Nag-iigib.
Dahil sa problemang ito sa Silaki, ang sagot ng D O S T, guaranteed clean and safe potable water for all. Ang solar-powered water desalination facility ang naisip na paraan ng Department of Science and Technology para kahit papaano ay maibsan ang problema sa tubig ng mga residente sa Silaki. Naipatupad ang proyektong ito sa pamamagitan ng Community Empowerment through Science and Technology o C E S T program.
Si Silaki, no, is an identified coastal community in Pangasinan. So we had the instructions sa ating mga provincial directors, look, nasaan ang mga areas na below the poverty threshold, nasaan yung mga areas na the communities, nasaan yung mga coastal.
Mm-hmm.
So siya, nag-belong siya dun sa part na yun. After that, ang next process is what we call the C N A.
Mm-hmm. Needs.
Community naman. Bakit community? We consult the other members of the community. Galing na sila sa munisipyo, pupunta na nga sila sa community.
Mm-hmm.
At i-verify na yun ang kailangan. So sinabi ng mga tao, ganito po yung problema namin, ganyan, ganyan.
Mm-hmm.
So from there, kasama na sila sa planning. When we uh, launched the project, inaugurated the project last October, Mayor Celeste of Bolinao, referring to solar-powered desalination facility, a priceless gift from D O S T, and he said thank you to Secretary.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So there was a time na mahirap talagang puntahan yung island nila. Pero may isang, may isang opisyal ng gobyerno na nakapunta. And it was no other than our <laughs> secretary.
Mm.
That time, he was still the director of PHIVOLCS.
Wow. Aha.
Kami ang nag-introduce ng programa sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inilapit namin ito kay Mayor, inintroduce namin yung program at hindi ko si hindi ko nagdalawang isip si Mayor eh, na tanggapin kasi alam niya na makakatulong ito sa mga residente ng Silaki Island.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero sir, just like yung Silaki or yung community ng Silaki, let's say for example, kasi in this case, kayo yung lumapit.
Mm.
Paano naman kung kunyari may makapanood ng episode, Same situation, pwede naman sila, sir, lumapit sa D O S T.
Yes, yes. Pwede. Pwedeng-pwede sila lumapit at ma-assess natin kung ano, ano yung need, ano yung pangailangan nila at ma- mabigyan natin sila ng uh, kaukulang intervention.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang desalination facility ay marami naman na na facility na na-establish sa buong Pilipinas, no?
Mm-hmm.
But ito, itong desalination facility, facility natin dito sa Silaki Island ay first solar-powered desalination project ng D O S T dito sa Region one.
First solar powered. Ah, first solar powered na project ng D O S T sa Region one.
Ah.
So basically, sir, groundbreaking to.
Yes.
This is benchmarking.
Mm, mm.
Are there any plans na to replicate, to duplicate in other areas?
Yes. Yes. So, meron, meron.
Mm-hmm.
Kasi ang Region one naman is, uh, coastal area.
Mm-hmm.
So, challenge talaga yung, uh, source ng malinis na inuming tubig ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
So, pwede, pwede itong i-replicate sa ibang lugar.
Mm-hmm. Pwede na, sir.
Yes. Kailangan lang talaga ng awareness, no? Ipaalam, uh, sa ating mga residente dito sa Silaki Island na talagang ligtas, malinis inumin yung, uh, tubig na galing sa desalination facility namin.
Mm-hmm. Tubig.
Uh, mababack up naman ito ng laboratory result natin na pumasa talaga yung, yung, uh, pumasa sa standard yun.
Mm-hmm. Sa standard, sir, na talagang clean, it's fresh, na pwede siyang po-, potable water talaga siya.
Uh, uh, potable. Uh,
Dahil sa inisyatibong ito ng D O S T, nakasuporta rin ang local government unit ng Bolinao, Pangasinan para sa pagpapatuloy ng proyektong ito sa Silaki.
Malaking tulong talaga ang D O S T sa amin dahil siyempre sila ang may know-how sa mga proyektong ganito.
Mm-hmm.
Ang pinakamagandang nakikita namin doon, pag nagtutulong-tulong lahat ng nasyonal, lokal, at itong mga D O S T nga na talagang makakatulong ng malaki sa mga mamamayan doon sa islang yon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hanggang ngayon po na hindi na kayo, uh, yung pong nakaupo na mayor, ano po na yung tulong na naibibigay ng L G U dun po sa mismong project, sa mga tao?
Mayor. Yung, yung, yung sa maintenance ng gas, siyempre pa, may pinapalitan ding mga filter, mga chemicals, saka yung sweldo ng empleyado.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, dito na po lahat yun galing.
Dito na lahat.
Mm-hmm.
Sa pamamagitan ng proyektong ito mula sa D O S T at sa pakikipagtulungan natin sa lokal na pamahalaan, mas nailapit ang mga teknolohiya, inobasyon at agham na ramdam sa ating mga komunidad.
You are free uh, to be part of our pursuit, no po? To make science be felt by everyone. Ang sabi nga ni Secretary, agham na ramdam. So, pwede kayong makipag-get in touch sa aming mga provincial directors, sa aming assistant regional directors, sa aming promo team, or kahit sinong staff ng D O S T. Anything that you want to ask under the sun, basta under yan sa D O S T, sasagutin at sasagutin po namin.
Ang solar-powered water desalination facility na ito ng D O S T sa ilalim ng ating S E S T program ay higit pa sa isang teknolohiyang solusyon. Ito ay simbolo ng pag-asa para sa mga taga-Silaki Island. Matagal nang suliranin ang kakulangan sa malinis na tubig at ngayon, sa tulong ng agham at teknolohiya, unti-unti na nating natutupad ang pangakong walang maiiwan. Sa proyektong ito, muling pinatunayan na ang mga makabuluhang pagbabago ay nagsisimula sa pakikinig sa boses ng komunidad. Ang mga patakarang tunay na tumutugon sa pangangailangan ay hinuhubog mula sa mga komunidad. Mula ito sa mismong karanasan at hinaing ng ating mga kababayan. At higit sa lahat, hindi ito magagawa ng iisang ahensya lamang. Sa pagtutulungan ng D O S T, mga lokal na pamahalaan at iba pang katuwang na sektor, mas napapalalim ang epekto nito at mas napapalawak ang abot ng ating serbisyo. Susunod, alamin naman natin kung paano nag-ooperate ang solar-powered water desalination facility na ito. Dito lang yan sa Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat.
Sa pakikipagtulungan ng D O S T sa lokal na pamahalaan ng Bolinao, mas nasisiguro ang pagpapatuloy ng operasyon ng solar-powered water desalination facility na ito sa Silaki Island. Mismong mga staff mula sa Bolinao L G U ang naatasang mamahala sa operasyon ng facility.
Mm-hmm.
Sir, dito tayo ngayon sa solar-powered um, desalination facility na tinayo po ng D O S T.
Mm-hmm. So sir, pwede ba tayong pumasok? Okay. So basically, engineer, ano po bang uh, process nung pag-desalinate ng tubig sa, galing sa dagat?
So unang-una sir, meron tayong pump na nasa labas.
Mm-hmm.
And then ipapump po natin siya papunta ng raw water tank. And then after po ng raw water tank, i-filter po natin siya dito sa may sand filter.
Ang laki, dalawa. Mm-hmm.
Kung saan i-filter po natin yung mga malalaking mga impurities sa tubig. After po dito sa quartz sand filter, pupunta po siya sa mas maliliit na mga filter. Sasalain po niya yung mas pino na mga impurities sa tubig natin.
Mm-hmm.
And then papasok po siya dito sa susunod na filter natin, mas finer po siya.
Mas finer.
Bali, five microns na po siya.
Mm-hmm. So bali tatlong filtration, sir.
Yes, sir. Yung
Itong, itong isa quartz sand, security filter na ten, ten microns and then five microns.
security filter, microns, then five microns.
So tatlong filtration yung dinadaanan ng salt water bago pa siya pwedeng inumin.
Yes. Yes.
Okay. So after po nito,
Y- yung tawag po dito sa filter na to ay pre-treatment filter.
pre pa lang po yan.
Yes, sir. Kasi may requirements po kasi ang desalination o yung reverse osmosis na tinatawag nila bago po siya papasok.
Pre-treatment. Ah, so ano pa lang po ito? Parang impurities pa lang yung tatanggalin natin.
Yes, impurities.
Hindi pa siya talaga drinkable na water.
Hindi pa po siya.
Okay.
Maalat pa po yung output nito.
Maalat pa. Okay.
So pagkatapos po natin sa security filter, papasok na po siya sa reverse osmosis.
So next. Ayun. Dun sa likod, engineer.
Yes, yung nasa likod. Dito po.
Ayun.
So dito na po tayo magkakaroon ng desalination process.
Okay po.
Dito na po isi-separate yung salt water and then fresh water.
Mm-hmm.
So si fresh water po, pag na-separate na niya, dadaan po siya ng U V sterilizer para safe po for drinking water yung tubig na may produce natin.
Mm-hmm. Parang talagang sterile na sterile talaga yung tubig.
Yes, sterile na siya. So pagkatapos po ng U V sterilizer, pupunta na po siya sa product tank.
Mm-hmm.
And then after po ng product tank, pupunta na po siya sa mga gripo na naka-install doon upang doon po magigib yung mga ating mga constituents dito sa Silaki Island.
Mm-hmm. So, just to be clear, so engineer, ito pong tubig na to straight out of the sea. Yun ay talagang pinapump nila galing mismo sa dagat papunta dito sa, sa facility na to to filter out para maging malinis na tubig.
Yes.
For, for drinking, kahit ano, pwede na, domestic use, lahat pwede nyo na siyang gamitin through itong process na to.
Yeah. For drink. Malaking tulong po talaga itong binigay ng D O S T dito sa Silaki Island dahil mas malapit na yung pag-iigib po nila. Kahit bagyo, kaya nila mag-igib.
Mm-hmm.
Hindi na po sila yung talagang hirap kasi maalon. Kung kita nyo naman, sir, nung punta tayo ng alon.
Aha. Actually, yun nga po yung iniisip ko eh, na paano kung may mga panahon, kasi sa Pilipinas, dalawa lang, mainit at tag-ulan.
Yes, sir.
At yung tag-ulan, lalo na ngayon, na-experience natin, grabe yung pagbagyo.
Tag-ulan. Sa unang, um, op-, op-, operation namin, kunti lang o halos wala pong nag-iigib.
Mm-hmm. Kahit natayo na to, sir.
Kasi, yes, talagang pahirapan, pahirapan po na iano sa kanila na ito, tong tubig na napuproduce namin dito, sariwa, pwede nyong inumin.
Natayo na siya, operational na, walang pupunta. Mm-hmm.
Nung una po talaga pahirapan.
Wala.
Anong una, sir, um, kinakausap namin yung mga community na pinapaliwanag namin na ganito, ito, itong project na to hindi para sa amin.
Mm-hmm.
Ang project na to ng D O S T para sa inyo. Sa ikabubuti nyo, sa ikakayos ng inyong buhay.
So, ilang percent pa, sir, yung, or engineer, yung mga, ah, hindi pa talaga tumatangkilik?
Yung hindi pa tumatangkilik, sir, dito sa desalination ay around mga thirty percent na lang po na total household ng Silaki Island.
Mm-hmm.
Kasi yung thirty percent po na yun, sila po yung may bahay sa tabing dagat.
Mm-hmm.
Sila po yung madaling maka-access papunta ng main island para yung pagpunta po nila ng main island, iba-backload na lang po nila yung tubig papunta po sa kanila.
Tubig. Aha.
And then, bubuhatin na lang po nila na mas malapit, kaya mas easily access po para sa kanila.
Mm-hmm. Para sa kanila.
Uh, on behalf po ng L G U, nagpapasalamat po kami sa D O S T sa binigay po niya na proyekto na katulad nito. Kasi alam ko first or first in Region one or first in Pangasinan itong proyekto na to.
Mm-hmm.
Lalong-lalo po solar powered po siya.
Mm-hmm.
So wala na pong ibang expenses ang L G U. Uh, at saka malaking tulong po ito sa mga constituents po namin sa Silaki Island. Kasi kita nyo naman talaga yung hirap ng pamumuhay po dito. Maraming salamat po sa D O S T.
And with that being said, engineer, maraming salamat po for your hard work, uh, for also maintaining, helping, and trying to impact pa hopefully, not just Silaki, pero ma-replicate natin to sa iba't iba pang probinsya.
Thank you. Yes, sir. Yes. Yes, sir.
Sir, maraming salamat.
Thank you, thank you.
Thank you, sir.
At syempre, hindi na natin pinalagpas na tikman at inumin ang tubig mula dito. Cheers, mga ka-D O S T Barkada! Hashtag super refreshing na ang feeling ng mga taga-Silaki dahil sa teknolohiyang handog ng D O S T. Ngayon nag-ooperate na ang water desalination facility sa Silaki, nagiging kampante na rin ang mga residenteng ligtas na para sa kanilang kalusugan ang tubig na kanilang iinumin.
Hulog ng langit para dito sa Sitio Silaki kasi malaking bagay ito. Sa simula sa batang maliit, sa nakakatanda, sa mga lola natin. At least hindi pa sila pupunta doon sa kabila para lang kumuha ng tubig na pangpaligo nila, pangkabuhayan nila, na pangluto sa mga pagkain. At least ito, malaking bagay na tulong sa kanila to. Ta, siyempre yung consume ng oras nila. Tsaka talagang mabubuhay tayo kasi kailangan natin ang tubig. Maraming maraming salamat. Sana marami pa kayong matulungan na katulad dito sa Sitio Silaki na mabigyan nyo ng ganito, mag-improve ng mabigyan ng tubig na katulad namin na mahirap kumuha sa kabilang isla pa. Kaya nagpapasalamat po ako. Maraming maraming salamat sa inyo sa binigay niyong tulong dito sa Sitio Silaki.
We saw how science and technology, through the correct implementation of science and technology, yung natural resources natin can really be used for the greater good of a community. Through the help of science and technology, they came up with a way na yung mismong resources nila dito ay magamit nila para hindi na sila lumiban pa ng ibang bayan para makakuha ng necessities or essential nila such as water. So it's just beautiful to see how Department of Science and Technology really helps communities open sila sa kahit anong problema. Actually, ang ganda nga nung sinabi ni R D Tess na kapag may problema, mas maganda. Kasi doon talaga nagiging alive. Doon natin nakikita ang buhay ang siyensya at teknolohiya, pati ang inobasyon. Before I end, kagaya ng problema nila dito sa mga manonood or sa mga makikita or sa mga communities na meron na, na meron pa rin mga tao, mga families na hindi pa yumayakap sa bagong teknolohiya, bagong proseso o bagong pamamaraan ng buhay, na maging bukas po sana kayo. Na sana po mas tumaas pa yung trust natin sa gobyerno, specifically sa D O S T, dahil sila po ay taus-pusong tumutulong, taus-pusong nagbibigay or nag-aabot ng mga pangangailangan ninyo. Hindi na nga ho kayo kailangan lumayo eh. At your doorstep na po sila pumupunta. So hopefully po, through this episode, we could inspire other communities na lumapit po sa D O S T, and we could inspire also other communities na meron ng technology to embrace it and to hopefully raise awareness towards other communities.
Tama ka dyan, Diego. Ganyan ang mandato natin sa Department of Science and Technology, ang magbigay ng solusyon sa mga problemang kinakaharap natin ngayon. Kung noon maituturing na islang uhaw at salat sa tubig ang Silaki dahil sa krisis sa tubig na kanilang nararanasan, ngayon, nag-uumapaw na ito dahil sa makabagong teknolohiya at inobasyon na ipinagkaloob natin sa kanila. Ang pangarap natin, hindi lamang Silaki ang makikinabang. Gusto nating makita ang ganitong uri ng inobasyon sa iba't ibang sulok ng bansa, lalo't higit sa mga komunidad na nangangailangan. Ipagpapatuloy ng D O S T ang makabuluhang serbisyo nito sa pagpapaabot ng isang agham na ramdam para sa lahat. Muli, ako si Secretary Renato U. Solidum Junior ng Department of Science and Technology o D O S T. Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One D O S T for you, solutions and opportunities for all.